Lodi, I just wanna inform you po eh, no, yung mga bagong dumating po, nag-start na po sila kanina. Ang dami po nila. Grabe, ang saya. Makikita mo po sa mukha nila yung kasabikan at kasiyahan na alam po kasi nila sa sarili nila, eh no, may pagbabago na magaganap. Pagbabago sa buhay. Change is coming, sabi nga mga pre, no? Kanina po, first day nila, ang ginawa po nila kanina, tayo-tayo lang po yung mga yun kanina. Masid-masid sila. Sa araw po ng bukas, sasabak na po sila sa realidad, sa totoong trabaho dito sa Canada. Lingid po sa kaalaman natin, dito po kasi conveyor system po, sasabay ka po sa conveyor. Kung gaano po kabilis yung mga karneng dumaraan sa amin na dinidebone namin, halos magkapareho po yung bilis na nasa packaging sila at binabox po yung mga karne. Kaya sigurado po, maninibago po yung katawan nila. I-adapt po nila yung sitwasyon, i-adapt po nila yung kapaligiran, yung nature sa trabaho, lahat po, i-adjust nila. Adjust sa pakikisama, kasi bagong community po yung kanilang nilusong. Pero in general po, okay naman po yung mga kapwa natin dito sa Manitoba. Halos mababait naman po sila. Siyempre, hindi naman po talaga maiiwasan yung mga, alam niyo na po yung ibig ko sabihin, you know, bilang Pilipino, hindi naman po talaga maiiwasan yung pagiging crab mentality, yung pagiging jealousy.
Alam, alam mo na, alam.
Ah, nature na po ng tao yan, kahit anong, kahit anong lahi po. Meron po talagang ganyan. Kaya mo lang pong gawin, lumayo ka, protektahan mo yung peace of mind mo kung gusto mo ng tahimik na buhay. May choice ka naman po eh, ano. Medyo traffic po ngayon kasi may ginagawa po silang hospital dyan sa along the highway. Yung hospital na po yun eh, pinalakihan, in-upgrade po. Kaya ngayon, mas malawak po yung bago naming hospital niyan pagka fully nag-operate na po yung hospital dyan. At panigurado, marami po silang kailangan ng mga nursing. Marami po silang kailangan ng mga healthcare aid. Kaya sa mga gusto mag-apply po, eh, no, mag-apply lang po sila sa website.
Ayan po mga pre, oh, nakikita nyo. Haba ng ano, traffic, hanggang dun po yan, hanggang palabas ng kalsada, traffic po yan. Dahil nga po libre yung isang buwan nilang bahay, libre din po yung pagkain. Pagkakakain po sila dito sa kantin, libre din po yun. Tapos meron pa po silang stock na karne sa bahay nila. Kaya yung mga kapwa po natin na mga bagong dating, hindi po sila masyadong gagastos. Siguro pang pocket money lang, pambili lang po ng ano yun, sabon, tsaka toothpaste. Maliban po dun eh, wala na akong pagkain lang. Tsaka after two weeks naman po kasi, magsasahod naman po yung mga yun. O sige, ayun lang po muna ngayon. Bye-bye po at ingat po tayo lahat. God bless po tayo ha.